Naiinis ka na ba sa mga hindi mo kilalang numbers na tumatawag sa cellphone mo? Minsan ay iba't ibang country code pa. Ang mobile number natin ay nakukuha nila through online mismo. Pwedeng sa email na gamit natin, social media, or sa pagpi-fill up ng any form online. At bago po natin i-block, shout out po muna kay Sir Joyray Jimmy at kay Ma'am Founder MJ. Kamusta po kayo? Mag-iingat po lagi. At balik na po tayo kung paano natin mai-block ang mga unknown callers na yan. Watch this.
Tap nyo lang yung settings, scroll nyo lang and then sa baba hanapin nyo yung phone. Tap nyo ito. At sa baba ulit ay makikita nyo yung silent unknown callers na kasamahan ng mga block contacts. Tap nyo lang yan. Kailangan lang na ma-turn on natin ito para automatic na isa-silent or hindi makakapasok ang mga incoming calls ng mga